Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob niya sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, at sa mga sumusunod at tumatahak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon po, sa araw na ito ay nais ko pong bigyan ng pagtatalakay ang, ang Islam sa iglap na pananaw. Ang Islam at ang mga Muslim, ang salitang Arabic na Islam ay nangangahulugan ng kapayapaan. Ito pong salitang ito ay galing sa ugat na salam na nagpapatunay sa tanging kapayapaan lamang at ang pagsuko at ang pagiging masunurin ng mananampalataya. Ang pananampalataya sa Islam ay ang ganap na pagtanggap ng mga aral at patnubay ng Diyos na ipinahayag niya sa kanyang propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hanggat maaari ang mga Muslim ay magkaroon ng pananampalataya sa Diyos at magsikap ng tungo sa pagsasaayos sa kanyang buong buhay ayon sa kanyang ipinahayag at patnubay sa mga sawikain ng propeta sa makalinalawa ang kapayapaan. Siya rin ang gumagawa tungo sa pagtatayo ng lipunan ng tao sa magkatulad na panuntunan. Ang salitang Muhammadanismo ay lihis sa katawagan sa Islam at sumusugat sa pinakadiwa nito. Ang salitang Allah ay isang tanging ngalan ng Diyos sa wikang Arabic. Ito ay isang lantay na termino sapagkat hindi ito nalalayong maging pangmaramihan o maging isang lalaking anyo o maging isang babaeng anyo. Ang Islam ay hindi bagong pananampalataya o relihiyon. Ito sa pinakabuod ay ang magkatulad na pahayag at patnubay na ipinahayag ng Allah sa lahat ng kanyang mga propeta. Ipagbadya, kami sumasampalataya sa Allah at sa anumang bagay na ipinahayag sa amin at sa mga bagay na ipinahayag kay Abraham at kay Ismael at Isaac at Jacob at sa kanyang mga lahi at sa mga bagay na ipinahayag kay Moses, kay Jesus at sa mga propeta mula sa kanilang Panginoon. Kami hindi nagtatadhana sa kanila ng mga propeta ng pagtatangi-tangi sa kanila lamang tumatalima. So, inilalagay namin bilang mga Muslim ang kalagayan ng bawat propeta kung saan sila nararapat na magkaroon ng kalagayan sa kanilang anumang pwedeng paglagyan. Ang pahayag na ipinahayag ni Propeta si Muhammad sa kanya, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang Islam ay nagtataglay ng kauna-unawang ganap at panghuling kapayapaan. Ang makasaysayang pahayag na kung saan si Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan ay pinanganak noong limandaan pitumpu Sa lungsod ng Makkah sa Arabia. Siya ay nagmula sa mga marangal na pamilya at tinanggap niya ang unang pahayag ng Diyos na, na sa gulang na apat na po. Sapul sa kanyang pagsisim, pagsisimula ng pangangaral, siya ang kanyang mga tagasunod ay pinag-usig at nakaharap nila ang maraming mga balakid. Dahil doon, siya ay pinagbigyan ng Diyos na mangibang lugar sa Madina at isa pang lungsod sa Arabia. Sa loob ng maikling panahon ng dalawamput tatlong taon ay natapos niya ang kanyang layunin bilang isang propeta at siya'y namatay sa gulang na animnapu't tatlo. Siya ay namuhay sa akmang landas at nagbigay siya ng halimbawa sa lahat ng mga ito sapagkat ang kanyang pamumuhay ay siyang lamang ang mga aral na, na nasa Quran. Kaya ang mga Muslim ay sumusunod sa mga anumang gawain na ginawa ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan hindi pwedeng gumawa ng anuman ang mga Muslim nang hindi naayon sa ginawa ng Propeta, sa sumakanya nawa ang kapayapaan. At malalaman po natin na anuman sa mga bawat sulok ng daigdig, makikita po natin ang pagkakaiba o ang pagbabago ng bawat relihiyon, lalo na po ang Islam na isa sa pinakamalaking uh, uh, resulta ng uh, pagbabago na kung saan pinakamalaking bilang ang yumayakap at tumatanggap sa Islam dahil sa pagbabago ng mga kamalian. At kung saan dito po natin malalaman na ang Islam ay isang relihiyon na binigyan at binigyan ng, uh, ng uh, protekta ng nag-isang tagapaglikhang Allah subhanahu wa ta'ala upang manatili ang tama sa kamalian. Kaya mga kapatid, mga kababayan, bigyan po natin ng pagsasaliksik ang Islam dahil sa Islam po hindi magbibigay ng katuruan na kung saan ay mapapahamak ang bawat isa. Bagkus maliligtas ang bawat isa sa anumang kaalaman na maibibigay nito at ano ang makikita sa magandang halimbawa ng Islam. Una sa lahat, kung nais po nating makita ang anumang kagandahan sa bawat lugar na pwede nating puntahan, ito po ay hindi natin makikita at hindi natin malalaman kung hindi natin pupuntahan. At subukan natin na malaman ang lahat Kung saka, saan man ang Islam ay magsisimula po sa pagyakap, at dito po malalaman natin kung ano ang mayroong pinakamainam at maganda sa Islam upang malaman natin ang tamang relihiyon at ang tuwid na landas. Kaya siguraduhin lamang po natin sa ating sarili kung ano po ang pwedeng magiging kalagayan ng isang mananampalataya sa araw ng paghuhukom. At hindi lamang po yon, kung hindi dito sa mundo, sa hukay, kapag tayo namatay hanggang sa kabilang buhay sa araw ng paghuhukom. Kung nagnanais po tayo ng kaligtasan, maliwanag po sa kasulatan ng Banal na Quran na wala pong ibang pwedeng tanggapin ang nag-iisang tagapaglikha, ang nag-iisang Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makapasok sa paraiso maliban ng Islam lamang po. Kaya kung atin pong alamin, siguraduhin lamang po natin sa ating sarili na kung makapagliligtas ba sa ating sarili ang pananampalatayang kinabibilangan natin. At tiyakin po natin na ang pananampalatayang kinalalagyan pa natin ay nagsimula pa mula pa sa unang tao sa mundo. At yun po ay si Adam. At pagkatapos nga po nun, na mabigyan natin ng katuparan ang katotohanan ng katiyakan ng ating nilalandas sa pananampalataya, dapat po nating masiguro na ang ating kalalagyan pagkatapos po ng buhay sa mundo, ang ating kalalagyan sa hukay kapag tayo namatay, at ang ating pong kahinatnan sa araw ng paghuhukom pagkatapos po na magbigay ng uh, tinatawag na paghuhusga o ang pagbibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kaparusahan at ang pagkatapos ng pagbibigay ng kaligtasan. Kaya mga kapatid, mga kababayan, hindi pa po huli ang lahat. Saliksikin po natin ang Islam upang malaman po natin ang tunay na pananampalataya, ang tunay na kaligtasan, hindi lamang po dito sa mundo, sa hukay kapag tayo namatay, hanggang sa kabilang buhay sa araw ng paghukom. Jazakallahu khairan wa akhir dawana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.